Yari sana ako kung sumama ako lang nagbike. Start pa lang kalas na. So, pagpagan na muna dahil uh, holiday ngayon, uh, eleksyon. Kaya good luck sa lahat ng mga bumoto kung sino man yan. Uh, at basta tayo dito, riding na muna. <laughs> At kasama natin dito si uh, Lamar, Sir Austin, Sir L, uh, A G, uh, Sumiso, Ramon, Justin, uh, si Asi. Siyempre nandito si <laughs> medyo wala nga rin eh. Gawa ng uh, tagal natin hindi nakapag-bike. Eh, kung sumama ako, malamang start pa lang, kalas na. Yung maintain nila kasi eh, thirty-five. <laughs> Kaya lugi tayo. Oh, di ba? Kung sumama ako, kalas na. Kalas na kagad ka ako. Kaya nandito si Asi. Mukhang kumusta kaya? Mukhang smiling face na. Asi, nakalilig na?
Kaya?
Nakalilig na?
Hindi kuya, di ako makadilig.
<laughs> Yan, nandito tayo sa may uh, C six ngayon at dahil uh, holiday kaya wala masyadong uh, sasakyan uh, dahil uh, eleksyon, kumbaga maraming boboto. And then good luck sa lahat ng mga iboboto natin. Siyempre ha, tayo mamaya tayo boboto para hindi naman na uh, sayang din. Uh, uh, boboto lang tayo ha, pipili lang tayo mamaya kung uh, sino yung uh, matitipuan natin. At uh, maraming salamat din sa lahat ng nakabang kay lagi kay WhiteMix. Uh, thank you, thank you. At uh, maraming salamat din kay Sir Alex Bilan uh, sa kanyang mga anak din at kay uh, Ma'am Karen. At uh, syempre, dahil kakatapos ng Tour of Luzon, si malamang eh talagang uwian muna lahat yan. So tuloy ng uh, C six. So kapag gabi dyan, mapapansin natin dyan, merong mga mukbangers dyan ha. Yung mga unli rin. Unli rice pa, syempre. Mga unli rice dito, yung mga chicken dyan, no. Pag gabi. So, kapag uh, gustong dumayo. Karga! Joke lang! <laughs> So, <laughs> lugi ako kapag nagbike. Start pa lang, kalas na. So, kasama natin si Mar. Gusto ko sana magbike. Yun nga lang, medyo matulin sila eh. thirty eh. Sa atin, lima, five K P H lang sa atin eh. Kaya lugi tayo. Uy. Asi, hindi pa nakakalilig? Hindi pa nakakalilig?
Hindi kuya, hindi tayo makadilig. Tubig kuya.
<laughs> Tag-init na ngayon.
Kaya nga kuya, kung madulas eh. Hindi tayo naman yung halaman.
<laughs> <laughs> Wala na. Wala na po, Jiba.
Si White Mix! Uy! Nandito ka rin!
Ramon, guys.
Ba't di ka nag-bike?
Baka start, sir. Start pa lang, kalas na.
Start pa lang, kalas na.
Oo, oh, matulan, sir eh.
Matulin. Nasa ka, Sumiso?
thirty-five.
Nasa ka? Nasaan? Sa Cebu.
Yan yung D J I?
Oo.
Over na selfie dahil naplatan daw siya. Ano kaya? Yung tuhod kaya o yung bike? Dalawa lang nun. <laughs> Siyempre, wala rin niyang ensayo eh. So, marami mga boboto talaga ah. Uh, good luck at siyempre tayo, mamaya boboto rin tayo. Naku, mukhang kailangan na lang uh, tulak dito si Alfie. Riding lang kasi to kapag lalo na kapag mamaya mga pro kasama, mahirap din gawa ng yung riding nila mga thirty plus eh. Kaya hindi rin basta masasabayan mo. Although kapag sarili mo lang pacing, okay. Mga five K P H lang pag si WhiteMix. Pero kapag may mga pro, yun, nandun yung matulin talaga. Taktak tayo ngayon ang ating uh, destinasyon. Ating lapitan si Alfie. Alfie, na-flat ka ba?
Taplat ako, kaya lang, matulin talaga.
Oo, o yung tuhod yung na-flat. <laughs> Ah, dalawa pala. Na-flat pala yung tuhod ni Alfie. Kalas pala siya dahil matulin, no? Di, lalo na kung pag sumama ko dito, malamang eh, delikado na ako si B B Girl, oh, nakamotor. Ma- masarap magbike ngayon, gawa ng uh, holiday. Ah, uh, siyempre, wala mo nang mga laro ngayon at meron naman kasunod para Go for Gold, the Race Series five. Uh, may Pasig. Kaya marami na naman siguro nadayo niyan. And then yung uh, San Leonardo Cycling, ah. Ngayong May rin yan. Mga next week na rin pala. Ah. Kaya sa mga lahat ng gustong dumayo at siyempre tayo, basta pwede tayo mag-vlog, go tayo dyan. Ito, malapit na rin pala umuwi ito sila Sumiso, ah, ang Cebu. Pangat si Sir dito, ah. May ahon dyan sa may tikling eh. Kaya medyo nag-alangan ako, gawa ng matagal tayo walang bike. Kaya hindi tayo pwedeng uh, sasama kapag wala talaga tayong ensayo. Gawa ng yung kanang maintain pa lang. Mabigat na eh. Kahit yung mga twenty, mahirap na rin. Ito na. Uy, rumibati na si Sir, ha? <laughs> Uh, mahirap din kapag wala ka talagang ensayo.
Siyempre, yung mga pro, saray na yan, yung mga maintain nila. Uh, tayo, eh, five K page lang si WhiteMix. Uh, sa lahat ng mga bumoboto, siyempre, eh, good luck kung sino man yan. Wop, wop. Alpi, huwag kang kakalas ha! Alalahanin mo! <laughs> Pero siyempre, yung ahon nito, kahit uh, maintain ka ng fifteen, matulin na rin yan. Tatulungin natin si Sumeso. Sumeso, nasa Manila ka ba? Nasa Taytay. <laughs> Malapit na rin ito umuwi ng uh, Cebu. Uh, at good morning sa lahat ng mga nag-iensayo ngayon. Siyempre, eh, andyan pa rin yung bike. Bawal daw muna inom ngayon. Pero pagkatapos ng uh, butuhan naman, mamaya siguro pwede na. Oo, handa na nga uh, Rumimati sa likod. Naku, yari na tayo dito ngayon. Gumilid na si Alpi. <laughs> Parang ako lang din talaga, oh. Yari na, ito na. Ang ginawa ni Alpi, kunwari mag-C R ulit siya. At dahil ahon, ayan, may baon na pandesal. Kaya nakakiti siya si dito, alam na niya na hindi siya magugutom. Hindi na kailangan niyang bumili ng Fuji Bar, pandesal na. <laughs> At least kakalas doon, nabusog. May baon tayong pandesal, ha. Kaya wala daw dahilan para kumalas. <laughs> Matulin eh, kaya buti na lang talaga eh hindi na ako sumama na nagbike. Kasi mahirap uh, sasama ka na wala kang ensayo. Then syempre kapag mga may, may ensayo ang kasama mo, ah, lugi ka talaga. Kaya minabuti na natin na motor na muna tayo para sure ball. Dahil dati dito, nung ako umahon ha, nagtutulak ako dito. Dahil uh, mabi- mahirap din talaga to ahonin. Dahil siyempre kapag nagsabay yung pagod at saka hingal mo, eh mahirap din ahonin. Alright, ayun oh. Ahon sila oh. Sana all ganyan umahon oh. Sana all ganito umahon oh. Parang uh, chill-chill lang no. Pero pag tayo niyan, wala na. Nahirapan na tayo niyan. Matulin yung twenty dito eh. Pero kapag five K peso, kaya ko to. <laughs> So twenty sila eh, kaya mabigat eh. Kaya ito fifteen.
Uh, iba talaga kapag mga may ensayo, no? Kahit sabihin natin na walang ensayo, pero ako ensayado ako sa motor. <laughs> Sa bike, wala na. Dahil matagal na tayo nga hindi nakapag-bike. So marami na rin mga umuwi na. At dito ay uh, ahon muna tayo. Dahan-dahan. Pero siyempre kahit mabagal to, eh, nandito pa rin yung pressure, ha? Kailangan pa rin yung uh, puwersa dito. Dahil hindi ka makakausad rito kapag hindi mo puwersahin rin. Kailangan mong uh, tatayo ka pa rin dyan. Pero kung talagang uh, may pang-ahon ka na, ay kayang-kaya mo na to. Iba talaga kapag mga climber. Ito naka-big ring uh, si Sir Arnel. Oh. Ito yung mga ex-pro. Uh, kung saan eh, mga veterano talaga. Uh, mga napakatuloy noon. Bakal pa nila yung bike nila. Ayun, mga maning-mani lang nila inahon. Ah. Wala pang kumakalas. Maintain. <laughs> Maintain lang raw. Ito, inabutan natin si uh, Sir dito. Nauna siya kanina, pero siyempre, uh, inabutan natin dito. Oh. Morning, sir! Good morning! Mga veterano rin to. <laughs> Napapangiti siya. Hello, ma'am! Good morning! Ayan yung kanyang ahon, nineteen. Dalaw na ako. Malamang ito, sure ball. ten K P H. Kung kay White Mix yan, sampu lang. Mataas na nga yung sampu, dapat lima lang eh. Hirap talaga pag-ahon, no? Pero kapag uh, sinasanay mo rin naman talaga, dahil kagaya kay Pascual na sa ahon talaga siya nag-iensayo, ay kayang-kaya mo. Pero hindi rin madali at sa magiging climber, gawa ng andun yung hindi ka dapat ma mataba eh. Kailangan eh katawan mo payat, slim talaga. Uh, yun talaga yung pressure. Pero kapag uh, sa patag naman, oops! Uy, kapag sa patag naman, uh, siyempre hindi ka gaano matulin dahil uh, sa climber, sa climb ka talaga, doon ka talaga babanat. O, yan dito si madam, oh, nag-aantay. <laughs> Nag-aantay. Kantay ng uh, jeep. Ah, ragat! <laughs> Morning! Good morning. M T V, oh. Good morning po. Whoop, whoop. O, diba? Chill-chill lang ah. Uy! Uy, mukhang banatan yung harapan ah. Uy! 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 Uy, patiisan yung dalawa, oh! Nako! Kumalas! Nako, panalo si sir. Nako, yarihin na to. Mukhang hindi na makakausad to sa ahon. Panalo na si sir. Nako, yari ka na. Hindi ka na makakausad sa ahon. Nako, kumalas na, yumuko na. <laughs> Iwan na si Alfie. Nasa likod o nakakasabit na ko? Parang wala na. Bumanat siya tapos guys, sa kanyang pagbanat, kumalas siya sa kanyang banat kanina. <laughs> Abol! Malakas na dati si Alfie. Morning! Good morning po! Congrats din kay Ramon dahil uh, natapos niya yung tour. Uh, talagang uh, although nagka-aberya siya na pero talagang tiniis, naghabol, kaya dumikit, sacrifice, taste lang talagang kailangan. Lahat naman sila ay napapagod, dahil di naman tayo mga robot, pero ang mahalaga eh kaya mong tiisin kung ano yung uh, lakas ng mga kalaban mo. Hindi ka man makakasabay pero talaga pipili, kailangan mong pilitin. At siguro next year eh, may kakaroon naman ng uh, Tour of Luzon twenty twenty-six. At uh, marami din nga nang hinayang rin kay Jay, gawa na hindi siya nakasali, gawa na sa kanyang disgrasya sa Go for Gold Race Series four. Kaya sana next year makakasali na siya dahil uh, yun talaga rin ang inaabangan, lalo na kapag uh, mga sprint na, ang mga pagdating na sa finish line, yun talaga, lalo na kapag walang breakaway. Congrats din kay uh, Javi niya, ang silent killer ng uh, Team Excellent Noodles, at kay Pascual, ang Eagle of the Mountain ng uh, Tour of Luzon twenty twenty-five. At uh, maraming salamat din kay Sir Alex at sa kanyang mga anak at kay Ma'am Karen. Uh, Solo breakaway na si Sir. Oh, ang dami mga nagbabike sa gitli-gitli eh. Okay, taga siguro tayo dyan sa loob. Ay, maraming tao ah. Pandesal kayo dyan, pandesal! Pandesal kayo dyan! Yan. Uy, daming tao oh. Daming tao. Oh, ito na, first time natin gumala dito ha. Daming tao pala dito oh. Ayun oh, daming tao sa taktak. Ramon oh. Ramon! Ano sabihin mo? Ay! Nako, mukhang hindi makauwi na si Ramon. Ramon, balik ka nga doon.
Alam na.
Ikaw nga sumisaw, hiram ka nga lang.
Patay ta.
<laughs> Patay rin. Ikaw nga, ikaw nga, ikaw. Di ka rin makauwi? Ay, ikaw na lang kasi, wala tong jowa eh. Sabihin mo nga na may tissue kaya. Ah, girl dito oh. Ano kayang pangalan niya? Tanong mo nga, sayang wala dito si Dodong eh. I G, I G dapat eh. Daming tao dito.